Sistema ni Kulot.
Dumalaw kami sa iyo, syempre.
May mga dala na kaming dilata ng ano, ng tinapay.
Huwag kang umiyak, kaya mo yan.
<laughs>
Oh, hindi mo naiyak eh.
Ano masasabi mo? Alam mo kung bakit ako nandito? Palalabhan ko ari sa iyo.
Patay, kaya yung hindi pa magaling, mababay na tuloy sa paglalabahin.
<laughs> Guys, kala ni Kulot siya dadalawin namin at ano, yung pala pinaglaba ko pa.
<laughs> Kasi kayo mag-lipstick at ang putla-putla mo na.
Naka-electric fan din naman ng extreme eh. Naka-electric fan din naman ng extreme eh. Iba na talaga ang mayaman. Oh, parang nagdidemon eh. Parang nagdidemon din naman eh.
Hindi mo kakaya.
Akala mo mapapahinga ka ngayon?
Hindi.
Ang dami mong labahin. Magpapalundry nga ako. Ako ngayon magpapalundry at hindi ko na magawa. Ayan guys, si Kulot, okay na ulit siya guys. Sobrang lakas na po niyang Latinang babae. Nakakapag-basketball na po siya, kalaro niya, ere.
Sige, ano mo. Ay, di ba mahilig? Guys, dahil mahilig si Kulot sa saging at siya ay may pinaglihi sa orangutan.
<laughs> Ito po siya, chimpanzee siya dati.
Ang laki, oh.
Yun.
Bigatin. Kaya mo yan?
Hinugot naman. <laughs> Hinugot naman. Madaming bigasin na, Kulot. Di ni pala ako maglalamon. Ang dami eh, oh. Dinalaw namin guys ang babaeng Latina ngayon. Ayan, ano masasabi mo naman sa netizens na naghahanap sa iyo?
Guys, wag niyo muna akong hanapin. Ako ay mamamahinga muna ng
Mamamahinga muna ng
Sabi niya, "Hanggang kailan ako mamamahinga?"
araw.
Sabi ko, tama na sa iyo 2 years.
<laughs> Sobrang tagal.
Action grande.
<laughs> Sabi ko, magpahinga muna bago mag-content. Hanggang kailan daw? 2 years, Neng B. Neneng B.
Magaling.
Ano masasabi mo?
Huwag niyo muna akong hanapin at ako'y magpapahinga muna.
<laughs> Ilang years?
2 years.
<laughs> 2 years mo siyang nakahiga sa banig ng karamdaman.
Guys, magko-content daw ulit. Hindi ka dapat mag-video ulit ng ano, ng munggo. Ano? Pag di magluluto ulit. Eh dahil pinapapahinga ka, yung munggo ho, ngayon ay tawgin na at meron na.
Tawgin na at nakababad pala sa tubig.
Sa tagal mamahinga, ay sumibol na ang munggo. <laughs> Eh, magaling naman magpahinga ka muna kaysa naman ano, baynatan ka ng baynat, hindi mo rin nanganak ka.
Ngayon, siya din ang lalambot, kaya ako nandun, patitigasin natin.
Baka ikaw ang tumigas.
<laughs> Ay, hindi titigas sa babaeng iyan. <laughs>